Pinaka natakot kayo na maka-eksena nung una?
Ooh!
<laughs>
Natakot. Interesting question.
Dahil bigatin po sila lahat. Diyos ko, Lord. <laughs> Actually, sa totoo lang, kay Sir Mon, kay Miss Lotlot. Ayun po. Kasi unang-una, kapag si Sir Mon, kapag nakita niyo po siya off-screen, parang totoong kontrabida talaga siya. Pero kapag <laughs> nakausap niyo po si Sir Mon, talagang ang dami niyang chika. So, nawawala. Pero pag ka-eksena mo talaga Sir Mon, matatakot ka eh. Parang hindi mo na kailangan mag-prepare talaga kasi parang yung boses pa lang niya, gumagano na talaga siya sa damdamin. So, nakakatakot kasi grabe yung epekto niya sa akin. And most especially, of course, syempre award-winning si Sir Mon. Diyos ko, <laughs> talagang basang-basa na po ang aking kilikili kapag kaharap ko na siya. And si Miss Lotlot din po, ayun, si Miss Lotlot nakakatuwa and nakaka-intimidate din po siya bilang napakatagal na din po niya sa industriya and magaling din po si Miss Lotlot. So, natatakot din po ako ka-eksena siya dahil may eksena din po kami na sisigawan ko siya. Sabi ko, paano ko ba sisigawan si Miss Lotlot?
Sasampalin, di ba?
Si Sir Mon naman, sasampalin ko daw. Sabi ko, paano ko sasampalin si Sir Mon? <laughs> So, talagang kinakabahan ako. Pero yun, tinutulungan naman po nila ako. Tinatanong ko, Sir Mon, sorry, okay lang po ba? Totoong sampal talaga. Gusto ni Direk. Sabi, sige, sampalin mo ko. Sampalin mo ko. <laughs> Grabe na stress ako.
<laughs>
Tapos si Miss Lotlot, tinutulungan din po niya ako nung kapag kunyari, for example, may moments din po kasi na kapag tulog yung body, kailangan pong gisingin. Most especially kapag first pong, tapos mabigat yung eksena, may tinuro po siyang mga method para mabigyan ng tension yung katawan. Ayun. So, na-appreciate ko din po si Miss Lot doon. Kaya, ayun, hindi din po madamot ang mga veterano naming artista. So, nakakatuwa.
Tama.
Sana po maka-work ko po ulit sila.
Ako sa akin naman, siguro dati sasabihin ko din si Sir Mon, pero naka-roommate ko na kasi si Sir Mon before sa dati naming show eh.
Si Derrick naman.
So, ang dami niya mga kunento sa akin tungkol sa method acting niya. Kaya parang from there, ano na, parang mas hindi na ako na-intimidate, tapos mas nalalabas ko na kung ano yung dapat ibigay na eksena. Kasi parang nagiging ano na siya, nagiging parang nagiging ano, lumilevel siya sa amin, gano'n, ng mga bagong artista, kaya hindi rin nakaka-intimidate. And siguro dadagdag ako ng isa pang category. Pinakagusto ko na lang nakaka-eksena. Siyempre, aside from Elle, bibigay ko yan kay Sir Richard, sa aking tatay doon.
Yes.
At kay Thea. Yun, dun sa dalawang yun.
Okay.
More niya.
Oo. So parang ang bilis talaga ng panahon. Parang ang dami pa namin gustong idagdag sa storya na to. Sana talaga magkaroon ng book 2 kasi iba talaga yung nabuo naming chemistry dito from the utility people and to the bosses.
Yeah.
Kakaiba kasi lahat working hard talaga, mararamdaman mo, our co-actors. They're very special to me, very close to my heart. Lahat po talaga. So, ang hirap nilang iwanan. Ang hirap mag-move on sa show na to. Ang hirap na maiisip ko na every Tuesday, Thursday, and Saturdays, wala nang Makiling na papasukan. Ang hirap. <laughs>
Tsaka yung ano, yung minsan parang halimbawa tapos na yung taping, tapos iisipin mo, okay, rest na, tapos na yung taping. Tapos syempre kinabukasan, ano ako nun, may isang time na nagsi-CR ako nun, tapos biglang tumawag sa akin si Miss K. Tinatanong niya kung anong pwedeng gawin, anong tingin mo dito. Instead na, rest day, pero hindi eh. Parang sa akin natutuwa ako sa mga ganon kasi parang wow, kahit na nagre-rest day namin ngayon, ganun pa rin talaga sila ka hands-on. Tapos tinatanong talaga nila kami, anong gusto namin mangyari? Wow, part kami. Part kami ng creatives din. So nakakatuwa talaga tong team na to, ibang klase. Kasi lahat talaga working towards one goal, pagandahin talaga yung show. And grabe yung respect din nila sa amin na ganito yung gagawin namin sa character mo, ganito yung mangyayari. Nakakatuwa yung kakaibang level yun ng ano, ng pag-collab na involved kami. Tapos minsan may message ko si Miss K, Miss K, guest natin si ganito. Open talaga sila. Tinawagan talaga nila, kinontak nila yung taong yun. Yun nga lang, hindi pumayag. Pero like, ganun silang klaseng mga production team. Ganun silang klase. Yun.
Yung impact sa inyo?
Naging impact sa akin, napakalaki.
Yeah.
Kasi binigyan nila ako ng opportunity na mapakita how versatile I can be from my role and the demands they've been asking. Grabe yung lessons and improvement, I think, na nagawa ko para sa sarili ko dahil po sa kanilang lahat. Dahil din po sa mga co-actors ko na hindi po nag-give up sa show na to. And talagang nag-connect po sa amin kapag ka-eksena kami. So, yung impact sa akin, napakalaki talaga. Parang, kaya hindi ko din maiwan yung show na to kasi malaki yung nabigay niya sa akin na blessing. Na kahit dati, naalala ko nung mga unang parts, kahit yung pagod na pagod na talaga ako. Parang ang dami talagang demands. Tapos parang along the way, I learned to love it because ang dami ko palang natututunan. So, kapag pinupukpok ka talaga ng pag pinupukpok, dun ka matututo. So, I'm really glad na ginawa nila sa akin yon, na talagang pinressure nila ako, ang dami nilang demand sa akin, talagang kahit pagod na ako, talagang papagawa nila to sa akin. And I'm so happy kasi para ako na-train dito eh. And I'm in the right hands.
Yes.
And I'm so happy na tinrust nila ako dito sa show na to na mabibigay ko yung mga ganong bagay. Ayun.
Ako, Jake, naniniwala ako na wala talagang artistang hindi magaling. Walang artistang bobo. Nasa ano yan, it just takes one team na susuportahan ka, na alagaan ka, na makikipag-collab sa'yo. Doon lalabas ang potential mo as an actor, as a person. And gaya nga na sinabi ni Direk, kailangan mong pigain, di ba? Para lumabas ang katas. Tumatak sa akin yun kasi ang ganda nung sinabi niya na yun. Yun po.